Boss, Magpaalam ka muna bago ka manungkit ng mangga dyan, oh.
Bakit, boss? Ba't sa inyo ba to?
Oo, nakita mo, nasa bakuran namin yan eh.
Paano eh, lola ko nagtanim niyan.
Lola mo nagtanim, mga palaman ng mukha mo. Asa yung lola mo? Lote ko to, nabili ko na to.
Patay na yung lola Lola ko nagtanim dyan, siya nagsabi niyan.
Saka maliliit pa yan, nakita mo, liliit pa niya, no?
Hindi naman. Talaga yung nagugutom yung tao eh.
Nagugutom puta, paano ka? Wala kang trabaho? Pati yung manggang maliit pa, pag didiskita mo.
Kanino ka ba sa bahay? Lapit ba bahay mo dito? Layo mo,
Oh, ayan ang bahay ko. Nakita mo yan? Saka magpaalam ka kung kukuha ka ng mangga, hindi yung nanunungkit ka. Tibay mo rin eh, no?
Paalam eh. Sa amin yung malapit, sa amin yung puno na yan eh.
Malapit sa inyo. Eh, lupa ko to eh.
Balag. Ay, alam ka.
Saka hindi naman sa inyo to eh. Nakita niyo yung lupain ko to eh. Tapos kukunan mo ng mangga. Dapat magpaalam ka muna sa akin. Yan ang hirap sa'yo eh. Basta-basta ka na lang kumukuha ng mangga dyan eh.
Paalam, paalam Lola ko nagtanim dyan.
Lola mo nagtanim ko. Oh, yan na nga. Lola mo nagtanim pero nabili ko na tong lupa na to.
Huwag ka sumigaw.
Oh.
Ba't ka nagpakang galit ka lagi ah?
Eh, hindi ka marunong magpaalam eh. Pinagmamasdan lang kita, pati pinapalo mo pa. Paano lalaki yung mga maliliit na ano?
Ang lalaki na niya no.
Ang lalaki ba yun? Nakita mo malaki dyan?
Lola ko nagtanim.
Ha? Lola mo nagtanim.
Yabang mo ah.
Uy, tigilan mo yan.
Bakit?
Binili ko na tong lupa na to kaya wala ka nang pakialam sa mga tanim na to.
Asan yung papel mo?
Ha?
Asan yung papel mo?
O sa bahay.
Sige, pakita mo.
Eh, pakita, hindi ko na kailangan ipakita sa'yo.
Lola ko nagtanim yan.
Para ipakita ko lang sa'yo. Dahil sa mangga lang, nagkaganyan ka, nanunungkit ka, hindi ka marunong magpaalam. Ha?
Video ka pa.
Wala pakialam kung binibidyo kita. O sige, hampasin mo. Subukan mo.
Video ka pa. Ba't upload mo yan?
Oo, upload ko to.
Ang laban dyan, wala ka naman tayong papel dyan eh.
Anong papel sinasabi mong wala?
Tanim na ng Lola namin yan.
Paano magtanim ng lola mo? Ha? Tigilan mo yan, papabarangay kita. Sige.
Tumawag ka ng barangay.
Sige, subukan mo. Barangay tayo mag-uusap ha.
Tumawag ka.
Papatawag kita.
Tumawag ka ng barangay, tumawag ka.